आएगा तो एक ही जगह।
Hello, hello, hello sa inyong lahat. Tayo magkukwentuhan na naman. Tuloy lang ang laban sa buhay na mahirap. Kahit gaano pa kahirap ang isang buhay, pilitin natin bumangon. Minsan, ang buhay ng isang tao ay napakahirap intindihin. Meron akong kukwento sa inyo. Isa kong namataan. Napakasarap tumulong sa kapwa, no? Lalo na pag galing sa, sa ating puso. Walang halong pag-iimbot. Walang halong ka, kaplastikan. Masarap yung ganun. Tsaka, alam nyo, ang pagtulong sa kapwa ay uh, nakikita yan ng Panginoon. Hindi natutulog ang Diyos na ano, nakikita niyang lahat, lahat ng mga bawat kilos ng tao dito sa mundo. Minsan may nakita ako na sa daan ko nakita, yung taong yun ay tinulungan niyang tumayo dahil nakadapa siya. Siguro nagkaroon ng problema, tinulungan niyang bumangon. Pagkatapos ng nakalakad na siya, siya na nga tinulungan, siya pa ang nagmalaki. Kaya minsan pag tumutulong tayo sa ibang tao, no, katulad niyang nakita ko sa ano, namataan ko yan sa daan.
Dalawang mata ko nakakita. Pagkatapos tulungan nung isang tao, pagmalaki pa, hindi man lang nagpasalamat. Walang, parang wala ba siyang ano, paano kaya kung hindi sinagip ng taong yun? Nakatayo pa kaya o baka may nangyari na sa kanya sa daan? Kaya minsan, mahirap din, no? Tumulong ka. Minsan ikaw pa yung mapagmalakihan. Kala mo yung kayang-kaya na niya yung maglakad ba ng pansarili, ganun. Saka isa pa, meron pa yung nakita ko na pagkatapos pinatayuan ng bahay, nung nagsisimula pa lang siya, talagang ang ibang tao walang utang na loob. Hindi mo minsan maintindihan ang buhay ng isang tao. Balik tayo dun sa ano, sa bahay. Nakita ko yun eh. Nung lumaki na yung bahay niya, gumanda yung bahay niya, na dati-dati, ano lang yun yung, uh, parang sako. Sako lang ang nakaano. Sako lang yung Dingding, sako ng lahat. Pagkatapos may nakapansin na sinaklolohan, tapos ginawan ng paraan, kasama ang kanyang alipores, yung mga kapitan, yung mga ano, kung sino-sino pa yung tumulong sa kanya. Tapos nung napatayuan na, naga, maganda na yung kanyang bahay, gumanda na, nagkaroon na siya ng uh, sinasabi, hanggang binigyan pa nga siya ng ano eh, ng puhunan para sa kanyang ano, para sa kanyang uh, maliit na business. Aba, nung nagkaroon na siya at uh, lumago na yung kanyang ano, kanyang uh, negosyo, kanyang bahay, gumanda. Sukat akalain ba naman at uh, kinalimutan yung tumulong sa kanya na ano. Minsan na, uh, minsan ang buhay kasi ng isang tao ay uh, minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim ka. Tapos naging nasa ano yung tumulong sa kanya, naging nagkaroon ng problema, lumapit sa kanya, hindi na niya tinulungan. Ganun pala yung ano 'no, kaya mahirap din 'no, yung ibuo natin yung ating uh, pagtulong talaga. Kasi hindi natin alam na pag tayo ay uh, ano, katulad ng sinasabi ko, kapag tayo ay uh, dumating na tayo na tayo naman madapa, walang ano sa atin 'no, ang hirap talaga. Kaya nakikita ko yun sa sarili kong mga mata, yung mga nangyayari na gano'n, na may mga tumutulong pagkatapos 'no. Katulad yun noon nung nung panahon na two thousand, two thousand ten ba ay ano ba yun? two thousand sixteen yata, ay two thousand seventeen. May mga binigyan na nga ng ano, ng uh, puhunan, abay sinisi pa yung nagbigay at kulang daw. Eh ano naman masama doon kung kulang yung binigay? Depende yun eh. Kasi kung mamuhunan ka, mamuhunan ka sa maliit na ano halaga, hindi sa malakihan kaagad. Kasi pag malaki kaagad yung yung puhunan, walang pupuntahan.
Ticket मारेगा तो सीधे देखो गाड़ी पीछे आ रहा है।
Walang mapupuntahan yung ano kung malaki kaagad ang ating uh, ipupuhunan doon sa ating uh, bubuksan na negosyo o business.
Subukan niyo mamahu- mamuhunan kasi ako naranasan ko eh. Ito sa karanasan ko lang.
ಮೊದಲಾಳಿ ಚಿತ್ರ
Ah, alam niyo sa totoo lang no, nung nasa N I A kami, naranasan ko yung five hundred pesos lang po ang puhunan namin magkapatid noon.
ಕರೆನ್ಸಿ i-transfer.
Dalawang baso, isang bot, isang kape na maliit, at saka is, ilang pirasong inumin lang na tubig. Pero nung isa, nakaisang buwan kami na gano'n at gano'n yung ano namin, hanggang lumaki yung ano namin, naging restaurant yung ginawa kong ano na yun. In-, inumpisahan namin na yun. Naging restaurant, alam yan nila sa amin kung paano ko pinagulong yung five hundred. Kasi kaysa mam-, yung mga namuhunan ng malalaki, bumagsak kasi napunta sila doon sa namuhunan ng maliit. Katulad ng sa akin noon. Sa, sa akin sila napunta, yung mga trabahador ng N I A, napunta lahat sila sa akin. Kaya lumaki yung aming restaurant ng ate ko. Yung isang lamesa lang namin noon na nakisuob kami sa, ano, sa pinsan ko, naging anim na lamesa kami. Anim na lamesa, meron na kaming inumin, meron na kaming pulutan, meron kumpleto na. Ilang case na yung beer namin, ilang case na yung, ah, coke namin, ah, ayun. Kaya mas masarap yung mamuhunan ka ng maliit kasi madama mo kung gaano kahalaga yung singko centavos. Ganon yun. Kaya kung ako, mamumuhunan ako ng kahit na maliit lang, masaya na ako dun. Meron lang ako isang libo, ipapagulong ko yun, palalakihin ko yun. Kaya ganon ang buhay. Pag mamuhunan tayo, dun tayo sa maliit, huwag sa malaki. Okay? Para alam natin kung gaano kahalaga yung singko centavos. Okay, maraming maraming salamat sa mga dadaanan nito. Sana may napulot kayo na konting history dito. Salamat sa lahat na manunood. S S T V Family, Nagtesa Vargas at sa, kan-, sa iyong mga admin na magaganda. Shout out sa inyong lahat. Sa walang sawa niyong pagsuporta sa akin mga anak. Maraming maraming salamat sa inyo. At siyempre sa aking mga ibang kaibigan, Partner Lulu, shout out sa iyo, Pax. Saka sa, sa mga bago kong ano dyan na nagko-comment sa inbox ko, maraming maraming salamat sa inyo. Hindi ko kayo maisa-isa. Ah, mabuhay tayong lahat. Masarap mamuhay ng marangal. Diba? Bye-bye mga anak, bye.